Hello po mga kalaki, napakadami pong nanalo ng two digit kahapon po. Ayan, sana isa ka po sa mga nanalo po ng two digit lucky numbers po natin. Ano po, mga napanood po nila yan dito po sa ating pa, binibigay po ng mga lucky numbers po. Sana po ngayon, ikaw naman po ang manalo ngayon pong alas singko na umaga. Gising, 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 gising na po mga kalaki. Bangon na. Baka ikaw na lang ang natutulog, maunahan ka nila. Ayan. Siyempre mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan ng three days to at least three days po bago po natin palitan. At wag na wag niyo pong kakalimutan ito kahit ano pong busy nyo. Kung may panahon kayo, ito po mga kalaki, di ba? Kaysa naman po kung saan saan kayo pumupunta dyan na naghahanap ng mga lucky numbers, ito po, dito lang po kayo tumutok sa vlog namin mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin, legit po na nakakapagpanalo po tayo. I-check nyo po ang mga post natin dyan, pinopost po natin ang mga nananalo. At sana dumating ang araw na isa ka sa ma-post namin na winner, di ba? Ang sarap ng feelings. At baka ikaw pa ang una na, ang pangalawa naming milyonaryo. Kaya mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng umaga. Bangon na mga kalaki, kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Hello, hello, hello. At umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po dito po sa atin sa Leyte. Leyte trenta y tres singko, Samar dose twenty-one, Parañaque catorce diyes, Manila twenty-tres twenty-five, Pasig dos quince, San Juan ocho nueve, Marikina trese singko, Romblon disisiyete twenty-eight, Angono Rizal twenty-nine diyes, Montalban Rizal uno dose, Antipolo trenta y cinco ocho, Taytay Rizal nueve onse, Cainta Rizal catorce diyes, San Mateo Rizal twenty-tres twenty-five, Isabela dos nueve, Tuguegarao ocho trese, Roxas twenty-one twenty-six, Capiz trenta trenta y cinco, Bohol uno trenta y dos, Bulacan siyete dieciocho, ano to? Ah, Baguio ocho sais, Bohol, ay Bicol, Bicol trenta y cinco diecinueve, ayan po. Batangas trenta y tres dose, Bataan cuatro dos, Butuan siyete, siyete catorce, ayan po. Benguet uno singko, Iloilo trenta y cinco sais, ah, Tabuk, eight twenty-four. At Kalinga Apayao, twenty-seven thirty. O, isunod po natin ang Zambales, nineteen nine. Palawan, thirteen eighteen. Muntinlupa, eight Gs. Caloocan, sixteen nine. Marinduque, thirty-three nine, ano, thirty-three eighteen. Ano to? Mindoro, one fourteen. Taguig, fifteen five. Cavite, two twenty-seven. Bacolod, twenty-nine three. Quirino, three thirty-five. Tarlac, twelve Gs. Davao, twenty-three twenty. Olongapo, twenty-one twenty-six. Quezon, hello po sa mga taga Quezon, four one. Laguna, eight twenty-seven. Aurora, thirty thirty-three. Aklan, ayan, nangangati na naman ilong ko, may mananalo na naman. Aklan, one twenty-seven. Cebu, two twenty-four. Masbate, five twenty-six. Nueva Vizcaya, two tres. Nueva Ecija, five twelve. Ayan po mga kalaki, tandaan nyo, Nueva Ecija, five twelve ha. Puputulin muna natin dyan mga kalaki para sa mga lucky followers natin na nag-aabang araw-araw mga kalaki. Dapat po nakapollow po kayo sa tamang account po para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers at mga tips. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong three hundred fourteen o three hundred fifteen thousand followers, kami po yan. Basta three hundred thousand plus kami po yan. Check. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian po. At syempre po, uh, yung uh, meron tayong uh, second account, Red Parunquin, na may fifty thousand followers na naka-yellow t-shirt ako at may picture namin ni Lola Carmen. At meron din po tayo mga kalaki na, na YouTube account, sixteen thousand three hundred followers, Red Parunquin po. At syempre, meron din po tayo mga kalaki na TikTok account, four hundred eighteen thousand followers po tayo mga kalaki. At yun po ang mga uh, account po yan, mga legit na pwede po kayo mag-message, humingi ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po na kayo po ay naka-follow at naka-comment ng comment, share ng share ng video, automatic po may lucky numbers ka po sa akin. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin ha, na ibibigay po sa inyo. Alagaan nyo po ito three days bago nyo po palitan. Tandaan, ang lucky numbers namin libre po, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po kaming magbibigay ng tatayaan mo abroad Lotto at abroad Pilipinas po mga kalaki. Wala po itong pilitan. Malay mo naman, yung code na ipapakode mo sa amin pag nakasali ka sa private consultation, eh, swerte pala. Di ba yan pala ang magpapabago ng buhay mo. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga two-digit lucky numbers natin ha. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so ituloy na po natin sa Ilocos Sur.
Ilocos Norte, treinta y tres, treinta y uno. Ilocos Sur, twenty-two, twenty-six. La Union, twenty-seven, five. Pangasinan, two, treinta y uno. Pampanga, eight, thirty. At Quezon City, ayan to, Quezon City, four, six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayong alas singko ng umaga. Gising na po mga kalaki at bangon na mga kalaki. Ayan, syempre mga kalaki, sumisikat na ang haring araw. Mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Ha. Tandaan nyo, mananalo, mananalo tayo. Ayan, ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa, oh, ito naman. Dito po kami sa Antipolo City. Kami po ang mga, uy, hung, ah, kasambahay daw sila sa Antipolo City. Hello po, maraming salamat. Ang dami naming followers na kasambahay, ah. Kasambahay din kaya kami nung araw. Ayan po, magasarap kaya maging kasambahay, lalo na kapag ka, 'di ba, yung magluluto ka, ganun, tapos kakain, 'di ba? Tapos magsiserve ka, tapos usarap kaya pag umaga yung pritong saba ng saging tsaka tuyong malutong, no, sasawsaw mo sa suka sa sinangag. Ah, sarap. Gising na mga kalaki, maraming salamat po diyan kay Ma'am Nenita at kay Ate Susan po dyan po sa Antipolo City. Hello po, maraming salamat po sa panonood. At syempre po, uh, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan po sa may, ayan, saan to? Sa may Mabini, Pangasinan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga toda po ng tricycle driver dyan sa Mabini, Pangasinan. Shout out po sa inyo. Nawa po ngayong Pasko, manalo po tayo. Good luck.